Marigatan ka nga sa tabat dariya. O, sige. O, tulungan nyo.
Tulungan mo lang na. Hindi, wala.
Basta.
Nakapugot lang aron si plaster na makaba.
One.
Ipit.
Hmm?
Tuk niya.
Oo.
Tawa na ka dyan eh.
Pagbengkeng ka nung tumakder ka.
<laughs> Dito ni.
Sana.
Ting inton.
Ini.
Ting eh kada torikit tan papa. Palupoy.
Mm.
Ate, lahat, gata mo tingin.
Mm.
Ow!
Agrito, bro.
Samyang ba yaw?
Nagrato, Brad.
Yate marik na tutan ba yaw? Ano ano sakitan?
Ayun. Medyo nalag ano itong bayaw.
Sige. Dati nagsakit maunay.
Yan bayaw.
Kuwan ako. Wala na ako.
Laman uh, hangka makatakder nga da. Mab mabutong ka pa natata.
May tao mo tayo.
Na? Kaslawan na niyan. Oh, next session pa lang at sa pa, first session pa lang deta kabsat.
Mga bato bayaw.
Mm. Mayat, hindi mayat.